Ah, ako po si Marinell Gonzalez Rosit. So, gusto ko lang pong i-take yung opportunity para magpasalamat ah, kay Senator Bong Go tsaka po sa Malasakit Center. Kasi po nung ako po ay ah, na heart attack last year, actually December po, um, dagli-dagli naman po nila akong natulungan ah, through the Malasakit Center sa Philippine Heart Center. So kung hindi po siguro ako na operahan, hindi po ako ngayon gagraduate dito sa P C U. So now, graduate na po ako ng public ad. Sana ako naman po yung makapag-serve katulad ng sinasabi ni Senator na malasakit na service sa mga tao. Thank you po, Senator. Thank you po.
Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Trabaho ko po yan. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil ako po isang probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Taos-pusong pasasalamat po ang aking uh, gustong sabihin sa inyo ngayong araw nito. Maraming maraming salamat po sa tiwala niyo po sa akin.